Ginamos, oh. What's up, mga kamay? So for this video, kakain tayo ng kamote. <laughs> So matagal-tagal tayong hindi nakakain ng kamote, no? So, bumili si mama kahapon ng kamote. Maliliit lang siya, oh. <laughs> Tingnan niyo siya, guys. Diba? Dami. Sarap to. Kain tayong kamote, guys. Diba? Sarap. Tsaka, may ano tayo dito. Ginamos. Sarap to. Uy! <laughs> Laglag. So, ito yung ating ginamos, oh. Dami sili. Ano to yung sobrang liit na ano? <laughs> Ginamos. <laughs> Ginamos. So, ayan siya, oh. Sobrang maanghang to. Dami sili. Kain tayo, guys, ng kamote. Wait. So, dito tayo. Ay, hindi pala siya. Ito yung ating, so, hindi siya kita. Patong na lang natin siya. <laughs> Patong natin siya, no. So, oh, diba? So, tingnan niyo yung ano, may dilaw siya, oh. Tapos may ganito siya ka, ano tawag niya nila? May tawag sila dito sa biska. Sa biska ba tawag doon? <laughs> So, ayan yung laman. Matamis to siya kasi sobrang dilaw, oh. Di basta, biska yata tawag doon nila. So, natin yung kamote, guys. For how many years? Oy, tara English yan. <laughs> So, ayan, kain tayong kamote. Masarap to pag umuulan, guys. Yung mga salagon, kung sa tawag sa Bisaya. Yung mga balanghoy, kamote, saging. So, ito yung ating ginamos. Be? Ah. Wow, sarap. Anghang.
Ang halang pala. Ang anghang guys, ang dami kasing sili oh. So, tingnan niyo yung ginamos, sobrang liit. <laughs> Tamis pala nito kaysa sa ganito. Sarap ng lasa nito. Matamis siya. So, di ko alam kung ano tawag nito. Kasi, iba-iba yung kulay ng kamote. May puti, may dilaw, tsaka yung may ganitong kulay. Wow. Sarap. Tapos may kinamos. Sarap. Kain tayo guys. Mga unta. Sa Bisaya, pa mga unta ninyo. Sarap. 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 <laughs> Sobrang sarap. Kaso ang anghang. Parang nandito sa dila ko yung anghang. Tapos, may ginamos oh. Sarap no? Kumakain ba kayo nito? <laughs> Sarap. Sarap yun ah. Bang ganun? Wala nang ganun. Wala nang ganun guys. Yung ganun ka dilaw. Baka malaglag. Naghanap pa eh no. Ito na lang. So, tikman natin yung ano, ganitong kulay. Medyo pusyaw. <laughs> Kung ano pa guys, ah, wag na kasi kumakain tayo. So, tikman natin to. Masarap yung dilaw. Matamis siya. Sino kumakain ng kamote guys? Ano to guys? Pagkain sa mahihirap. Ganito dito sa aming probinsya guys. Kaso nga lang, binibili din to. <laughs> Wala naman tayong tanim, no? Kaya, bili na lang. Ito oh. Ito naman, iba yung kung ano. Ha, tapos ginamos. Ha? Sarap naman siya. Pero mas matamis yung ano. Yung kulay dilaw na ano. Laman. Yung kulay dilaw na laman ng kamote. Yung kanina kinain natin matamis. Halang? Kasi. Andiyan yata si mama.
<laughs> Nag-video ko, scatter daw. <laughs> Kaapatag kamote. Ayan lang, guys. Thank you for watching.